So nakarating na tayo dito sa main hub, wala pa tayo nakita na ni isang motorcycle rider na ordinaryo na dumaan sa EDSA busway. So no, ang galing. <laughs> So na ano lahat, nagtino ang halos karamihan sa mga riders.
Nice.
Yo, magandang umaga. Dito na tayo ulit sa EDSA. Ngayong balik eskwela na ba ang karamihan sa mga estudyante? Ngayong June 16, 2025. So tingnan natin kung ano ang bago. Ba, walang ano ah. Ayan oh. <laughs> Ma-traffic, ma-traffic, the usual, the usual. <laughs> Siyempre, ang hindi na natin napapansin ngayon, wala nang naglalakas loob na dumaan sa EDSA busway. Sa mga ganito kasing tagpo, ganitong pagkakataon, ang dami nang dumadaan dyan sa EDSA busway. Ratratan na ng ratratan dyan eh. Lalo na pag mayroong bus na dumaan, 'di ba yung mga motor eh nasa likod ng bus, eh nakakapanibago. <laughs> So ayun na, subukan mong dumaan dyan, kitang-kita ka sa camera. Kitang-kita yung plaka mo, 5K. 5K. Kaya na pag may mga ganyang bus tapos nasa likod na yung mga motor. <laughs> Ngayon, ano na, <laughs> matino na <laughs> yung mga kapwa natin motorista na mainipin na ginagamit yung busway, sinasamantala yung EDSA busway na ginagawa express lane. <laughs> Eh kaso may NCAP. Dito tayo lahat, sama-sama tayo lahat dito sa ano, gitna. <laughs> Sama-sama tayo at walang mag-ihiwalay. Ayun o, CCTV camera in operation. <laughs> So nakarating na tayo dito sa main hub, wala pa tayo nakita na ni isang motorcycle rider na ordinaryo na dumaan sa EDSA busway. So no, ang galing. <laughs> So na ano lahat, nagtino ang halos karamihan sa mga riders at tawag dito, nagtiyaga na pumila dito sa gitna. Masakit-sakit nga naman talaga yan. 5K ang multa dyan, tapos hindi ka pa makakapagdahilan kung bakit ka dumaan dyan. Kasi kitang-kita ka sa camera na ikaw lang ang solo, bukod tangi na dumaan dyan. Hindi mo pwedeng idadahilan na na-traffic ka. Kasi normal ang traffic sa EDSA. Hindi katulad pag kaya ka umiwas, kaya ka napadaan doon kasi may ginagawang kalsada. O kaya may harang, may butas sa kalsada, ganon, kaya ka napalabas, napapunta ron. O kaya may banggaan sa harap mo, kaya ka napapunta ron, di ba? Umiwas ba? Pero kung wala kang dahilan, dahil ang idadahilan mo lang traffic o nag-overtake ka dahil na traffic, eh wala, yari ka pa rin dyan.